Patay na naman naglason doon. Tingnan mo naman yan, oh. Ayan, oh, nagpiprito tayo ngayon ng tilapia, boy. Ayan. Kung nakikita mo yan, boy. Ayan. Ayan, tamang prito lang si Bungaw. <clears throat> Tamang prito lang. Kung makikita mo yan. Ayan. Papainit na tayo ng kardero. Diyan tayo mag-ano. Diyan tayo maggagata. Maggagata tayo dyan, mga lodi. Ayan. May gata na. May pichay. May talong. Mantika. Kunin natin mantika. Magigisa tayo ngayon, lodi. Magigisa. Ayan. Lagay dyan. Tamang gisa lang, lodi. Lagyan ng bawang. Lagyan ng bawang, mga bungaw. Alright. Lagay ng bawang na. Ah. O, tangina. Sabay-sabayin na yan. Parehas din naman yan. Paisa-isa ka pa, bungaw. Sabay-sabayin mo na yan. Sabay-sabayin mo na. Ayan, sabay-sabay mo na yan. Diretso mo, sabay-sabay mo na. Kulit ng bunbuno nito eh. Sabay-sabay na. Charang. <laughs> Sinabay-sabay nga oh. Ah, wala nang magawa eh. Sinabay-sabay na. Oh. So, hintayin mo lang mag-brown-brown yun, mga lods. Mag-brown-brown ng konti bago mo lagyan ng gata. Unang gata muna lalagay mo, unang gata. Ay, yung pangalawang gata pala, pangalawang piga. Yan, yung gata natin. Lalagay natin yan. Tapos pag kumulo na, saka mo lalagay yung isda. Alright. Panalong panalo yung ulam yan, lodi. Tapos ang dami pang sili. Tapos bahaw. Ay, takot talaga. Tuwad talaga pagkain yan, lodi. Tuwad na tuwad talaga kayo dyan. Yan, tamang lagay lang. Tapos, ubusin na yan. Yan ang pangalawang gata. Yung unang gata, panghuli mo na yun para masarap yun. Yan ang magpapalasa. Ayan, lagay mo na siya. Alright, yung pangalawa na. Hindi ko na pinakita yung paglagay ng isda, pero isa-isa lang yan. Pinakuluan na, tapos lagay mo na yung talong. Tapos pag kulang pa, lagay mo ng tubig. Lalagyan na ng sili, lagyan ng mga panrikado, paminta, bawang, tapos sili. Pakuluan na yan. Tara, mamaya luto na yan, Lods. Ayan na, putang ina, luto na nga. Bum, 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 bum. Patay na naman naglason yan, boy. Patay na naman yung diet mo dyan, boy. Sigurado yan. Taob yung ano niyan. Taob yung bangka niyan. O, lagyan na yung pichay. Yan ang pichay, pampagana yan. O. Pichay, galing sa Pasig River. Ah, lagay mo na yung lodi. Ayan, pakalagay mo. Tamang mekos-mekos lang. Mekos-mekos. Tapos, takpan na uli. Alright. Maya-maya, luto na yan. Ah, ang sarap ng ulam na yan, lodi. Kuha muna tayo ng tubig kasi yung mapapalaban tayo ngayon eh. Kuha tayo ng tubig. Tapos, tara na.
Luto na yan mga lods. So, ayan na, putang ina, ang sarap niyan mga boy. Sarap na sarap niyan mga lodi. Ang sarap niyan kasi kargado ng sili yan. Kargado pa ng ano, ng gata. Napakasarap niyan, lodi. Oh, kanya-kanya na. Talo-talo na. Ang inang talo-talo na ngayon. Wala kang kaibigan. Lahat-lahat na. Kain na mga lods. Ayan, mga bungaw ko mga kasamahan. Kakain na yan. Yun oh. Yung sarap ng lodi, yung sabaw oh. Panalo panalo yung sabaw. Nagmamantika talaga mga lods. Oh. Ah, magkain na naman si Bungaw. Naglagay na ako dyan ng ano, sabaw sa baso. Parang masarap na masarap. Ooh. Wow. Ah, ang sarap ng sabaw niyan, lodi. Napakasarap niyan, boy. Ayan oh. Yung pagkain niya, talaga hanggang bukas yan. Hindi ka pagutom niyan. Busog na busog ka pa niya hanggang bukas. Yung kain namin na yan. Oh, napakasarap niyan mga lodi. Mga pa, yung sabaw. Ang init pa ng sabaw niyan, lods. Putang ina, gutom na gutom talaga si Bungaw, oh. Ala, kain. Kain lang, lodi. Oh. Pinakita pa yung ulo, pinainggit pa. Oh. Ah, sarap na sarap talaga si Bungaw sa kain ng puta. Oh. Tapos mamaya, alam siya mamaya katapos ng kainan, matik na yan, lodi. Sarap. Lambot ng isda na yan, lods. Ang lambot. Ikaw ba naman pakulungan tatlong linggo pinakuluan yan eh. Fresh na fresh yung mga lodi. Yung gata, purong-puro pa yung ginamit dyan, lodi. Kaya napakasarap yung ano dyan. Yung sabaw dyan. Kargado pa ng sili. Wow, napakasarap. Ayan, oh. Kaya pag nagluluto kay lodi, kailangan sarapan nyo para masarap din. Kaya kahit anong, kahit pangit yung pagkain, basta sama-sama kayo, sumasarap na yung pagkain mga lodi. Ano yan, proven and tested na yan. Kahit pangit yung pagkain nyo, pag sama-sama kayo, masarap pa rin, di ba mga lods? Boom, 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 boom. Ingat lang, baka matinik ka bungaw. Kung ano, laki ng hospital pa, lalaki pa naman ang tinik niyan. Ewan ko lang pag natinik ka dyan. Takbo ka talaga. <laughs> Pakamot ka talaga sa pusa. Ayan oh, tawa ko ng tawa dyan kasi ang sarap eh. Kasi ang anghang. Ang anghang yan, lods. Mga anghang yan. Oo, kain, lods. Oh, kakain na, dinamihan na. Kawawa naman yung iba. Wala nang pagkain yan. Oh, kitsay, kitsay. Wow, kain oh. Kain na, sarap, lods. Oh. Oh. Wow, talong ang sarap din. Napakasarap ng lasa niyan. Oh, isang subo pa. Wow! <laughs> Ayun lang mga lods. Thank you for watching. Boom, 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 boom.